Ako sa Chowking, guys. Ayan, naiwan yung toppings. Ay, nako, ano ba naman yan? At walang toppings na siomai. Ayan, kasi ayan guys, bibili tayong pagkain sa Chowking.
Ilang plain rice po? Number 8 yung Open sa inyo may siomai mo. May drinks din ba? Steam for fry. Dalawang halo-halo lang. Baka may 500 lang sa
Yung chow pan, may, ano ah, with siomai yun. Yung chow pan.
May siomai po?
Oo.
Sabi niyo sir, solo lang po.
With siomai.
Ma'am, paboid nga ako, ma'am.
Wait lang lang pa, wait lang.
Ay. May ano pa yan? Halo-halo.
May halo-halo sa counter. Pakita niyo na lang po yung receipt.
Wait ko na lang yung halo-halo.
Sa counter po.
Ah, sa counter pala. <laughs> Mabingi na. Ako sa Chowking, guys. Ayan, naiwan yung toppings. Ay, nako, ano ba naman yan? Ba't walang toppings na siomai? Ayan, kasi mainit yung panahon. With halo-halo tayo, guys. I-treat na naman yung sarili kasi sahod daw. Halo ng Chowking, ang sarap. Grabe. Pero nawala yung toppings ng aking binili. Ay, tinamad na akong bumalik. Ano na nangyari? Kulang ng siomai yung toppings ko. Ay, babalikan ko na lang siguro, guys. Sayang naman yung aking siomai.
Kaya Edgar nag-out niya, magulo eh.
Ayun guys, binalikan ko yung toppings. Nako. Pabalik-balik, nasira na yung, tingnan mo guys. Binalikan ko yung toppings nito na siomai kasi kanina walang toppings yung pag-uwi ko. Nakalimutan nila na may toppings yung binibili ko. Ayan, 4 na piraso. Ano naman kulang ah? Ito, kumpleto na. May tuyo na rin with spicy sauce. Ayan, kumpleto na ang ating pananghalian guys. Siyempre, hindi nawala yung ating coke. Sa mga nag-subscribe ng channel, thank you very much. Sa mga nanonood, thank you guys. Thank you sa inyong suporta. Kanood lang kayo ng video ko na hindi maganda. <laughs> Ayan, lunch time. Kayo guys, nag-lunch na ba? O anong oras na ba sa inyo guys? Kasi sa Philippines, alas 12:30 na ng tanghali. Ayan po, time to eat. Ayan po sa mga nag-subscribe, thank you ulit. Bye-bye. God bless you all.